Magandang umaga. Tayo ngayon ay pupunta ngayon sa isang nakaparada na truck. Ayan. Alamin natin kung ano itong mga laman nito at bakit meron naka-truck dito nakapundo. So, ayan. So ayan po, nakikita po ninyo ang karton po ng DSWD. At nagdala po yan sila dito po sa amin sa Barangay Mabulo. At maraming salamat po dahil negative po ang result po ng sakit ng baboy dito sa amin na ASF. Pero wala naman talagang ASF dito sa amin. Kaya maraming salamat sapagkat nagbigay pa rin kayo ng donasyon sa inyong mga kababayan dito sa amin barangay.
Malayo din tanod.
So kung nakikita nyo daw po, ito po daw yung mga food pack na ito mula sa DSWD ay para lamang daw ito sa mga namatayan ng baboy. So lilinawin po natin, hindi po lahat ng namatayan ng mga hog o mga nag-aalaga ng baboy. Sa mga nag-aalaga din po ng mga baboy na hindi po namatay, ay pwede po itong mga ayuda na ito ng DSWD. Ayan, meron po silang DSWD Department Social Welfare and Development Relief Supply. So hindi natin alam kung ano po ang laman nito sa loob. So hindi po tayo pwede magbukas dahil sila lang po ang nakaalam. So pinakita ko lang po sa inyong video na ito po ang binigay ng DSWD. At siguro makakatulong to sa inyo.
Baho man to.
Ito lang po yan sa Barangay Mabulo, pinadala nila at talaga namang maganda naman tong kanilang serbisyo dahil meron silang libreng food pack yata ang laman niya. Hindi natin masabi kung anong laman nito, kung laman ng karton na ito. So ito na po yung karton po ng DSWD relief supply po para po sa may mga alaga ng baboy na namatayan at hindi namatayan din. Ay nagkakaroon ngayon sila ng mga food supply gaya sa DSWD at libre lamang po. At tingnan po natin ang laman po ay check po natin. Meron po silang binigay na Champion at Ayan, ito po mga grocery. Kasama po yung mas kape. Meron silang, ayan oh, sardines, fresh cut tuna, at ayan, may bingo pa. So, halo-halo, may King Cup, bingo. At may 2 kilong bigas ito. Ito yung binigay. So, dalawang plastic po ito na bigas. So, ayan po ang binigay po ng DSWD ngayon dahil libre lang po ito at bigyan lang po yan dito po sa amin sa Sibuyan, Romblon, sa Barangay Mabulo. At hindi ko pa po alam kung sa iba ay meron din. Ayan o, may King Cup. Ayan. Kaya, ito pa, meron pa sa ilalim. Halos pareho lang dito yata ang laman. Wala dito sa taas hanggang dito sa ilalim. Pareho lang to. Ayan. Kita nyo na ang binigay ng DSWD na relief goods. So, alam nyo na kung anong laman ng mga ang karton. Ayan, ito. Nilagyan. Ibalik na natin dahil hindi naman yan sa atin. Dahil wala tayong baboy. Check lang natin sa vlog ko para makita naman ninyo na ito ang laman. Kaya, thank you for watching.